So guys, mas makakamura pala tayo kapag ganitong half Hardiflex at half cement. Kagaya nga po nung bahay na ito, nakita natin simple lamang sa labas. Pero pagpasok natin sa loob ay mapapawaw kang talaga sa sobrang ganda nito at elegante. So yan po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang another OFW success story ng pagpapagawa ng bahay ng isang kababayan nating OFW na si Ma'am Mary Jane dito po sa Jeddah. At siya nga po ay 4 na taon nang nagtatrabaho dito at siya po ay from Davao del Sur. So guys, tunay ngang napakaganda at maraming salamat po Ma'am Mary Jane na ibinahagi mo sa amin ang pagpapagawa ng bahay mo na ito na kung saan ito nga ay pwedeng halinturanan ng mga maraming nanonood sa atin at nangangarap din na magpagawa ng bahay na kagaya po nating mga OFW kagaya nyo. Eh ito nga po sa simpleng bahay ay nakita natin at naka-double wall nga po itong loob ay napakaganda nga po. So ito po guys ang ating pag-uusapan. At if ever na interesado kang magpagawa dito, yung gumawa po ng bahay na ito ilalagay natin sa dulo ng video ang kanyang FB at number at pwede nyo po siyang kontakin. So yung malapit po dito sa Davao del Sur ay pwede po siyang gumawa dito. Kaya kapatid, panoorin mo po ito at baka sakaling makatulong sa iyo. So guys, ayan po kung napapansin po natin, ito nga po half cement at half Hardiflex. So sa semento po ay nakapag-asinta po si sir ng 4 o 5 hollow blocks and then puro metal na po ang frame ng bahay na ito. At yan po nakikita natin, Hardiflex po yung nasa labas na yan at nakikita po natin may groove design pa. And then guys, ang ginamit po nila ditong yero sa kanilang bubong ay corrugated roof. And of course, steel trusses po ito kaya walang pangangambahang ito ay aanayin sa loob sa pagdating ng panahon. Ang kagandahan nga dito guys, napakasimple lamang at napakaganda po sa labas. And of course guys, nakikita po natin, ang ginamit po dito na bintana ay sliding windows. So yan po, mapapanood po natin to by video house tour. Ay talagang napakaganda po ng loob, napakagaling po nung dumiskarte nung gumawa ng bahay na ito. Eleganteng elegante po, lalo na yung sala nila ay talagang hindi mo akalaing ganito pala kaganda ito. So ayon nga kay Ma'am Mary Jane, ay talagang pangarap niya magkaroon ng sariling bahay. Lalo na't simple lamang, basta't ang importante ay matatawag mo nga ito at masasabing sariling bahay. Kaya ito, nag-ipon si Ma'am Mary Jane hanggang sa ito nga ay nag-abroad at nagsumikap. At ito na guys, ang dating pangarap lamang na bahay noon ni Ma'am Mary Jane. At dahil sa kanyang pagtsatsaga at pagsusumikap, ito na nga po at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So ito po ating panoorin ang full video house tour at makikita nga natin mula simple lamang sa labas na makikita, pero pagpasok po natin sa loob ay tunay ngang mapapawaw tayo sa sobrang ganda nito.
So guys, bali ito na po yung view nung sala nila. Ito po yung kisame na sinasabi natin na napakaganda. So, maaliwalas at maganda rin po tingnan. At ito nga, naka-double wall po ito. So ito po siya sa atin pa rin nating mabuti at kuhanan na rin natin ng idea. So guys, ito naman po yung unang kwarto nila. So kung napapansin po natin, hindi pa po siya naka-double wall. Pero ayon po kay ma'am is ongoing na po itong gagawin at hanggang sa ito ay mapinturahan nila. At i-update po tayo guys pag ito'y napinturahan na yung loob ng mismo ng bahay. At mas lalo po itong gaganda. So ito naman po yung kanilang pangalawang kwarto. So guys, ayan po. Halos ganun din po, hindi pa rin po siya naka-double wall pero may kisame na po siya. So ayon nga kay ma'am is ongoing na po ito at i-update po niya tayo pag ito ay napapinturahan na. So guys, ito naman po yung kanilang kusina. So nakikita natin napakaganda, may cabinet na po at yan, naka-floor tiles po ito na 60 by 60 po ang ginamit ayon kay ma'am. And then ayan po nakikita natin, ito po yung dining area nila. So hindi pa rin po naka-double wall yung part na to. And of course guys, itong sala, ayan, nakikita natin yung setup. Yan po ang talagang kinumpleto muna ni ma'am. So guys, ito naman po yung kisame. Yan, nakikita natin, wooden style po siya. Pwede niyo pong gayahin yan kung ganito rin po ang setup ng inyong sala. So napakagaling po talaga ng dumiskarte ng bahay na ito.
So guys, ayun nga po at natunghayan natin yung full video house tour na talaga nga namang simple lamang sa labas pero pagpasok po natin sa loob ay napakaganda po nito. At ayan nga guys, ayon po kay ma'am, ang sukat po ng bahay na ito ay 20 feet by 24 feet. So yan po ang kabuuang sukat ng bahay at kinonvert nga po natin ito by the meters at lumalabas po ito na 6 meters by 7.2 meters. In total of 43 square meters. So guys, ito po ay may dalawang kwarto, magandang sala, kitchen and dining area, isang CR at terrace. So yan na nga po ang kabuuan na nakita natin sa ngayon po. Ito yung ongoing pa pong ginagawa at i-update po tayo ni Ma'am Mary Jane kapag po ito ay na full finish na po yung ibang kalooban at napinturahan at mas lalo pa po itong gaganda. Ang importante ay naibahagi natin sa inyo ang magandang at magandang panimula ng pagpapagawa ng bahay ni Ma'am Mary Jane na tunay nga namang ka-inspire-inspire po ito dahil isang OFW po na pagtatrabaho niya sa loob ng 4 na taon at yung dating pangarap lamang niyang bahay noon at dahil sa kanyang pagsusumikap, eto na nga at naisa totoong buhay at nakatira na ang pamilya niya ngayon. So ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang nagastos dito ni Ma'am Mary Jane? So take note guys, ang gumawa po ng bahay na ito ay asawa ni Ma'am Mary Jane at kumuha na lamang po siya ng mga tauhan niya. It means pwede po kayong kumontak dito sa asawa ni Ma'am Mary Jane if ever na kayo ay magpapagawa rin ng ganitong klaseng bahay or full concrete. From Davao del Sur po ang kanilang lokasyon. At ito po ang kanyang FB, i-message nyo na lamang siya. So if ever na malapit kayo sa kanilang lugar, gusto nyo po magpagawa, ayan, i-message nyo po si Sir Ray Moon. Ayan po ang asawa ni Ma'am Mary Jane. So ito guys, ang tanong magkano ang kabuuang nagastos, ayon po kay Ma'am Mary Jane, sa kanila pong estimation, labor and materials, at kasama na nga po ito yung pagpapagawa ni Sir sa kanyang mga tauhan. So except na lang po yung asawa niya dahil siya po yung contractor or foreman nito. Lahat po ng kabuuang nagastos dito, sa ganito pong sukat na 20 by 24 feet na may dalawang kwarto at isang CR, at ganito na nga po ang finish na naabutan natin na napanood sa video. Lahat po ng ito ay umabot na po ng 400,000 pesos.